Ayan na, okay na mga idol, no. Ay, ano na lang to mga idol, ay, prorotis na lang namin mga idol. Medyo ginabi yung tapos mga idol, napakahirap.
Dito ko, dito.
Hindi, pwede na po sa drive.
Ah, drive. Okay na.
Kaya mga idol dati, pagka konting takbo, lumalagatok na dahil yung ano, yung yung bearing niya, yung pinaka
Ayun, wala nang tunog, oh. Suwabe na.
ano eh tumutunog kasi umiipit. Kaya napalitan mga idol yung kanyang bearing, no. Okay na mga idol, wala na tumutunog.
Suwabe.
Okay mga idol. Good morning mga idol, no. Uh, meron tayong isang trabaho ngayon mga idol, isang four by four na uh, Pajero mga idol, no. Ang problema mga idol, itong kanyang uh, front uh, Defferincial carrier mga idol. Yung kanyang uh, bearing mga idol, uh, durog lahat, no, dahil, na, dahil sa kadahilan ng uh, nalubog sa bato. Tapos natuyuan po ng gear oil mga idol, kaya uh, naano to mga idol, nasira yung kanyang uh, bearing ng pinion. Saka ito mga idol. Ayan, di ko na video mga idol nung tinanggal at nung magpalit, uh, nalubat yung cellphone ko mga idol. Kaya ito mga idol, i-install na natin ito mga idol dito sa uh, kanyang makina engine mga idol, ano. Yan mga idol. Nakabitan na natin ng ano yun mga idol, no, ng mga bagong ano bearing idol, tatlo. Mga knuckle bearing dito mga idol, tsaka doon sa loob, no, doon sa kanyang pinion. Nakabit na po natin yan mga idol. Ngayon kabit natin mga idol kung kanyang ano ano. Ito mga idol, yan, kabit na natin yan. Ito mga idol, uh, bandang kanan po ito mga idol, no. Dito sa right side na to mga idol nakalagay, no. Kaya mga idol yung kanyang mga pyesa. Ayun. Bumili na rin tayo mga idol ng uh, gamit niya. Ito, rubber product mga idol, dun sa bolt kit niya, dun sa carrier niya mga idol, no. At ito mga oil seal mga idol, bumili na rin tayo para okay mga idol, kabit na natin. Ay mga idol, kabit na natin yung kanyang ano mga idol, kanyang oil seal mga idol, no.
Yun. Yung mga idol, kabit na natin yung ano niya. Ha? Na, man. Ah, doon ka sa kabila. Oh. Oh. Wala. Isa pa. Higpit pa. Oh. Ay mga idol, tapos na, no? Yung mga idol, na natin ng ano. Gumawa tayo ng asbestos na ano ano. Isang ano ng mga idol, no? Isang Pajero na four by four mga idol. May problema yung kanyang knuckle bearing mga idol, no? Nawala ng gear oil at nailusong sa baha. Kaya ayun, durog-durog yung bearing, lumalagutok na, humihintong kusa kahit di may preno. Kaya nagpalit tayo mga idol, no? Kaya mga idol, kakabit na natin. Ano yun? Matakip.
Samsung. Ano masarap? Kabila. Ano pala? Baka kumatas eh. Hindi. Lagyan ng ano ito para sigurado. Ano yan dong? Tama na.
Okay na.